Ayon sa isang napaka-obvious na report, mahilig sa threesomes ang mga lalaki. Sa tinagal-tagal na panahon ay nahirapan tayong sagutin ang tanong na ano ba ang gusto ng mga babae? Ngayon, salamat sa isang pag-aaral mula sa University of Ottawa, alam ng mga researchers kung ano ang hindi gusto ng mga babae. At yan ay ang makipag-threesome sa dalawang lalaki. No, thank you. Ang pag-aaral na tinawag na Attitudes Towards Casual Sex, Dating, and Committed Relationships with Bisexual Partners ay naipublish sa Journal of Bisexuality noong March. Tinanong ng mga researchers ang pitong daang mga Canadians kung okay ba sila na makipag-threesome sa dalawang miyembro ng opposite sex. Okay na okay para sa mga lalaki ang sabay na makipag-sex sa dalawang babae. Pero walang babae ang nais na sabay na makipag-sex sa dalawang lalaki anuman ang sitwasyon. Sana'y binigay na lang nila sa mga nangangailangan ang ginastos nila sa pag-aaral na ito. Ayon din sa pag-aaral, isa sa bawat sampung lalaki ang nakapag-threesome na kasama ang dalawang babae. Hinihintay namin ngayon ang pag-aaral na makakapagpatunay na isa sa bawat sampung lalaki ay sinungaling.